Teresita Aragon. Ano po bang gitna?
G. Gabriel.
Hindi pala nalagyan ng batalya.
Mother, dito ka na. Meron ka na sa system. Magpapasugar ka na ha. Pag gusto niyo po magpa-x-ray, after ng sugar, pwedeng x-ray. Tapos saka kayo tatawagin. Aantayin niyo kayo tawagin sa flu vaccine.
Hello po?
Pwede kayo magpa-x-ray. Dito na po kayo.
Pwede na po tayo magsimula. Narito na po nakahanda na si Doc.
Taga-Kasinsin po kayo? Pangalan po?
Teresita Aragon.
Ano po ang panggitna, ma'am?
Gabriel.
Kayo po ang nanay ng Ate Emily?
Biyanan.
Ah, biyanan. Pangalan niyo na? Ayan na yan. Apo.
RBS lang po.
Ayan po. Para po doon sa mga senior citizens po na nagpalista para sa libreng sukat ng salamin. Ang pledge po lamang sa atin, ang kakayanan po lamang ngayon na gawin ay 30 na katao. So, sumobra na po tayo. So, ang ganito po ang pinasasabi ng ating doktor. Si Dr. Montes po ay iniimbitahan po kayo na pumunta sa kanyang klinika doon po sa Poblacion Pakil, anytime, any day. Libre rin po. Okay po ba yun? Kasi yung mga hindi po umabot doon sa first 30, libre naman po ang gagawin check-up sa inyo kung kayo po ay pupunta sa kanyang klinika doon po sa tapat ng General Cailles Hospital. Libre rin po. Okay po?
Ano po yun?
Rino.
Ilan? 1, 3.